Si Lian Paz ay isang dating miyembro ng all-female dance group na E B Babes sa Eat Bulaga noong two thousand six hanggang two thousand eight. Ipinanganak siya noong four ng Disyembre nineteen eighty-seven sa Marikina dito sa Pilipinas. Bago pumasok sa showbiz, nanirahan siya sa Cebu dahil sa trabaho ng kanyang ama. Doon niya nakilala ang kanyang kasalukuyang partner na si John Cabahug, isang negosyante at dating basketball player ng University of Visayas. Noong two thousand nine, ikinasal si Lian sa aktor na si Paolo Contis. Nagkaroon sila ng dalawang anak na sina Sonia at Salin. Ang paghihiwalay nina Lian Paz at Paolo Contis ay isang masalimuot na kabanata sa kanilang buhay na nagsimula noong twenty twelve. Ayon kay Lian, ang kanilang relasyon ay naapektuhan ng ilang mga issue. Kabilang na ang mga problema sa pananalapi at ang hindi pagkakaunawaan sa kanilang mga tungkulin bilang mag-asawa at magulang. Ibinunyag ni Lian na si Paolo ay may mga isyu sa pamamahala ng pera na nagdulot ng mga hindi pagkakaunawaan sa kanilang relasyon. Ayon kay Lian, magulo talaga ang finances niya. Hindi niya alam kung paano hawakan ang pera. Sinabi ni Lian na nagdesisyon si Paolo na mabuhay ng hiwalay at na hindi na nila natutunan kung paano maging mag-asawa. Bagamat hindi direktang itinuro ni Lian ang pagkakaroon ng third party, ipinahiwatig niya na mayroong ibang tao na naging bahagi ng kanilang paghihiwalay. Si Paolo naman ay hindi direktang nagsalita tungkol sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay. Gayunpaman, inamin niya na may mga pagkukulang siya sa kanilang relasyon. Kabilang na ang hindi pagbibigay pansin sa kalusugang pangkaisipan ni Lian at ang hindi tamang pamamahala ng kanilang mga issue. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, ipinagpatuloy ni Lian ang pagiging positibo at nagsikap na magbigay ng magandang buhay para sa kanilang mga anak. Samantalang si Paolo ay nagsikap na makipag-ayos at bumawi sa kanyang mga pagkukulang bilang ama. Ang kanilang kwento ay isang paalala na ang bawat relasyon ay may mga pagsubok. At ang tunay na lakas ay makikita sa kung paano natin haharapin ang mga ito at matututo mula sa ating mga pagkakamali. Sa kabila ng kanilang paghiwalay noong twenty twelve, nanatili silang magkaibigan at co-parents. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Lian na ang kanyang mga anak ay nais nang baguhin ang kanilang apelyido mula kay Contis, na hindi na nila nakikita bilang isang ama. Noong twenty sixteen, nag-asawa si Lian kay John Cabahug at nagkaroon sila ng anak na si Nina Angela. Bilang isang blended family, tinanggap ni John ang mga anak ni Lian mula sa kanyang naunang relasyon bilang kanyang sariling mga anak. Sa kanilang walong taon na pagsasama, pinapalakas nila ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng komunikasyon, pag-unawa at pananampalataya sa Diyos.
Nakilala ni Lian Paz ang kanyang kasalukuyang partner na si John Cabahug sa Cebu matapos ang kanyang hiwalayan kay Paolo Contis. Ayon sa ilang panayam, nagkakilala sila sa pamamagitan ng mutual friends habang naninirahan si Lian sa Cebu. Ito ay panahon kung kailan nagsimula siyang mag-focus sa kanyang personal na buhay at pagpapalaki sa mga anak. Si John Cabahug ay isang dating basketball player mula sa University of the Visayas at isa ring negosyante. Sa mga interview, ibinahagi ni Lian na malaki ang naitulong ni John sa kanya sa pagbangon mula sa emosyonal na hirap ng nakaraan, at si John mismo ang unang tumanggap sa kanya bilang isang single mom. At tinuring na rin na parang sariling anak ang mga anak ni Lian kay Paolo Contis. Ang kanilang relasyon ay nagsimula sa pagiging magkaibigan na unti-unting naging mas malalim habang nagkakakilala sila sa mas personal na antas. Ang pagiging magaan at bukas ng komunikasyon nila ang naging pundasyon ng kanilang relasyon. Sa isang panayam, sinabi ni Lian, yung respeto at panalangin ang naging pundasyon talaga ng relasyon namin. Si Lian Paz ay hindi lamang kilala bilang dating miyembro ng E B Babes, kundi pati na rin sa ilang kontrobersiya na nagbigay pansin sa kanyang personal na buhay. Noong twenty thirteen, kumalat ang isang video na kinasasangkutan umano ng dating kasamahan niyang E B Babes member na si Yosh Rivera at komedyanteng si Wally Bayola. Bagamat hindi siya direktang sangkot, inamin ni Lian na nasaktan siya sa balitang ito, lalo na't ang isa sa mga orihinal na miyembro ng grupo ay nadawit. Ayon sa kanya, sobra po, nakaka-hurt lang. Hindi rin niya tinapos ang panonood ng video dahil kaibigan niya si Wally Bayola at hindi niya kayang makita ito. Noong twenty twenty-three, ibinahagi ni Lian na ang kanyang mga anak na sina Sonia at Celine ay nais palitan ang kanilang apelyido mula kay Paolo Contis. Ayon sa kanya, asking na nga po ang mga bata to have it changed. Ito ay matapos ang mga isyu na hindi pagbibigay ng sustento ni Paolo sa mga bata. Noong twenty twenty-four, inamin ni Lian na binawi niya ang kanyang isinagawang annulment petition laban kay Paolo Contis. Ayon sa kanya, maraming hassle at naramdaman niyang nagkaroon siya ng kapayapaan sa kanyang desisyon. Dagdag pa niya, I want to trust the Lord, na nagpapakita ng kanyang pananampalataya at pagtanggap sa kanyang sitwasyon. Sa kabila ng mga kontrobersiyang ito, patuloy na ipinagmamalaki ni Lian ang kanyang mga anak at ang bagong buhay na kanilang tinatahak. Ang kanyang mga desisyon ay nagpapakita ng kanyang lakas at dedikasyon bilang ina. Matapos ang kanyang pag-alis sa showbiz, nagpatuloy si Lian sa kanyang edukasyon at natapos ang isang two-year culinary course sa Cebu. Kasama ang kanyang partner, pinapalago nila ang kanilang negosyo na V-Drinks Malunggay Juice, isang health drink na nakatanggap ng mga parangal tulad ng Best Premium Quality Wellness Lactating Malunggay Juice Drink sa Kasha Quality Excellence Award. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag si Lian sa kanyang pamilya.
Ipinagmamalaki niyang ibinahagi sa social media ang mga tagumpay ng kanyang mga anak sa paaralan, kabilang ng pagkakaroon nila ng high honors. Bilang isang ina, patuloy niyang pinapalakas ang ugnayan sa kanyang mga anak at partner sa pamamagitan ng pagmamahal, suporta at pananampalataya sa Diyos. Sa kasalukuyan, si Lian Paz ay masayang namumuhay sa Cebu kasama ang kanyang partner na si John Cabahug at ang kanilang blended family. Matapos ang kanyang pag-alis sa showbiz, nakatuon siya sa pagpapalaki ng kanilang mga anak at sa pagpapaunlad ng kanilang negosyo. Isang negosyo na naglalayong magbigay ng malusog na inumin gamit ang maringa o malunggay. Ayon kay Lian, ang kanilang layunin ay matulungan ang mga ina, lalo na ang mga nagtatrabaho mula sa bahay, sa pamamagitan ng pagbibigay ng oportunidad na kumita habang inaalagaan ang kanilang pamilya. Si Lian at si John ay engaged na at masayang namumuhay bilang isang pamilya. Ibinahagi ni Lian na si John ay isang lucky charm sa kanyang buhay at nagpapasalamat siya sa patuloy na suporta at pagmamahal na ibinibigay nito sa kanya at sa kanyang mga anak. Sa kabila ng mga pagsubok na hinarap sa nakaraan, patuloy na lumalago si Lian bilang isang ina, negosyante at partner. Ibinahagi niya na sa kabila ng mga plano niyang magtrabaho sa ibang bansa para sa kinabukasan ng kanyang mga anak, natutunan niyang yakapin ang mga biyaya at oportunidad na ibinibigay sa kanya ng Diyos sa Pilipinas. Ang E B Babes ay isang all-female dance group na naging resident dancers ng noontime show na Eat Bulaga mula two thousand six hanggang twenty nineteen. Sila ang pumalit sa Sex Bomb Girls na umalis sa programa dahil sa issue sa kanilang dating manager na si Joy Cancio at sa producer ng show ng Tape Incorporated. Matapos ang pag-alis ng Sex Bomb Girls, nagsagawa ang Eat Bulaga ng isang reality competition upang makahanap ng mga bagong miyembro para sa kanilang dance group. Ang mga kalahok ay sumailalim sa isang buwan na training sa Bulacan, kung saan tatlumpu ang natira at sampu ang napili upang maging E B Babes. Ang orihinal na grupo ay binubuo ng sampung miyembro. Noong two thousand eight, nagsagawa ng ikalawang edisyon ng audition upang mapunan ang mga bakanteng posisyon, kabilang na ang pagpasok ng tatlong bagong miyembro. Sa paglipas ng panahon, ilan sa mga orihinal na miyembro ay nagpatuloy sa kanilang mga karera sa isa, sa ibang grupo o industriya, habang ang ilan ay nag-asawa at nagkaroon ng pamilya. Noong twenty nineteen, natapos ang pagiging resident dance group ng E B Babes sa Eat Bulaga. Bagamat hindi na sila regular na bahagi ng show, ang kanilang kontribusyon sa kasaysayan ng programa ay mananatili sa isipan ng bawat Dabarkads.